Taurus, ngayong araw ay iwasan ang mga transaksyon na may kinalaman sa mga taong malayo o nasa ibang lugar. Maaaring hindi mo makuha ang inaasahan mong resulta mula sa mga pakikipag-usap o negosasyon sa kanila. Mas mainam na ilaan ang iyong oras at atensyon sa mga taong malapit sa iyo, sila ang mas makakapagbigay ng suporta sa iyong mga adhikain. Ang pakikipag-ugnayan sa mga taong nasa iyong paligid ay maaaring magbunga ng mas malalim na koneksyon at kasunduan na magdudulot ng tagumpay sa hinaharap. Huwag din masyadong maging maawin sa ngayon, dahil maaaring may mga taong sinasamantala ang iyong kabutihan at makuha nila ang swerte na para sana sa iyo. Sa tahanan, kung may dumating na bisitang kamag-anak mula sa malayo, tanggapin sila ng bukas palad. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng mga bagong ideya at oportunidad na makakatulong sa inyong pamilya sa hinaharap. Ang kanilang mga mungkahi ay maaaring magsilbing gabay para sa mas maliwanag na desisyon sa mga darating na araw. Sa usaping pinansyal, umiwas muna sa pag-utang o pagtulong sa mga kaibigan o pamangkin. May posibilidad na ito ay magdulot ng hindi inaasahang gastusin na makakasira sa iyong financial stability. Ang pagiging maingat sa pera ngayon ay makakapagbigay ng proteksyon sa iyo laban sa mga biglaang gastusin. Sa trabaho, mag-ingat sa mga desisyong kailangang pirmahan. Huwag magmadaling pumirma ng kontrata o kasunduan nang hindi muna ito masusing pinag-aaralan. Ang pagiging maingat at hindi pagbibigay sa pagmamadali ay magliligtas sa iyo mula sa mga pagkakamali. Bukod dito, umiwas sa mga katrabaho na may kaugnayan sa mga usaping emosyonal, lalo na ang may kinalaman sa maling pag-ibig. Ito ay maaaring makagulo sa iyong konsentrasyon at trabaho, kaya mas mabuting umiwas sa mga ganitong sitwasyon. Ngayong araw ang mga kulay na color blue at color pink ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay at good vibes ng katalinuhan. Tandaan ang mga numerong number twenty, number thirty-three, at number nineteen dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin.